Nag-deliver kami ng manok na RTL Dekalb Brown Chicken dito sa Guinlaon, Sorsogon. Ito yung mga manok nila.
Mga palahi mi man yan, oh.
Ah, palahi niyo, ma'am?
Oo.
Ay, na manok, ma'am, sa imo?
Organic man yan.
Ah, organic man. Oo, yung mga manok din dito si ma'am, mga organic daw.
Kaya lang, ini-incubate mo na.
Ah, in-incubate niyo na. Ini, binakal na ini.
Oo, iyan, ano ba?
Ibutang ko ni ma'am sa'yo, ha? Ang bibi, butang na doon kayo. Mabuhi pa.
Ako na, bibi, halata na, bibi.
Ano, mga kabulgan, kukunin namin yung iba. Tricycle. Ay, sabitan. Ito, mga kabulgan, yung dineliver namin dito ng mga manok. Mga brown siya, mga kabulgan. Dekalb Brown Chicken. TL. Sige, diretso pa kuno sa, oh, mauna din eh. Okay na yun. Okay na. Doon pa, ano na lang, boy, pagbaba. Binilang-bilangon ta pa ini, boy. Ito, butang ko na dito. Kulungan. Yan, mga kabulgan. Yun na sayo, eh, diretso ta na yun kay ano, maruba na. Nakakuha ka na, bunay. Mga kabulgan, tatlong itlog. Ayan, mga kabulgan, ito na lahat yung binili dito sa Sorsogon na manok. Ayan, oh, yung dineliver namin. Eh, bali 85, mga kabulgan, yung binili dito. Sa 600 yung isa. Ayan. Thank you din.